Channel. Magandang araw sa lahat, lalo na sa mga nag-aaral. Sa mga nakaraan ay nagkaroon tayo ng mga magkasunod na uploads, kaya pasensya na po kung hindi ako nakapag-upload agad ng mga bagong video lessons. Pero hindi ito nangangahulugan na tapos na. Sa puntong ito, Filipino 8, ating tatalakayin ito. Isang review at pagsusuri ng pelikula at bantas. Okay, yung dalawang ito, kumbaga interconnected kumbaga sa ating topic, yamang kahit saan naman eh, kahit sa mga panulat din tulad na lamang ng maikling kwento, nobela, tula at marami pang iba. Kailangan din yung mga bantas. Pero syempre, unahin muna natin yung review at pagsusuri ng pelikula. Ngayon kung tutusin, kahit sino naman sa atin nanonood ng pelikula eh. Maaaring ito'y series o kaya yung full movie talaga. Pero tingnan natin. Unahin muna natin ang pelikula. Ang pelikula o film ay isang sining na may ilusyong optikal para sa mga manonood. Ang mga pangunahing sangkap ng pelikula ay ang mga sumusunod. Una, kwento. Hindi mawawala talaga yung pinakastorya niyan o pinakakwento niyan. Pangalawa, tema o paksang diwa. Ano ba ang pinakapaksa nito? Yun, ganun siya. Pangatlo, pamagat ng pelikula. Hindi naman talaga mawawala yung title ng naturang film, di ba? Pagganap ng mga tauhan. Siyempre, andyan din yung mga characters ng naturang pelikula. Sino yung mga gumanap na mga characters dyan? Siyempre, dialogo, yung mga pinag-usapan doon ng mga tauhan. Sinematograpiya, siyempre, yung mismong film na yan, yung nakasakop dyan, principal photography at marami pang iba. At iba pang aspektong technical, katulad lamang sa lights, camera, music, background, at marami pang iba. Karaniwan, ang paksa ng pelikula ay nakatuon sa isyung panlipunan, kasaysayan, kultura, tradisyon, pananampalataya, kahirapan, politika, at iba pa. Kaya ang pelikula, marami siyang mga paksa na pwedeng mai-discuss eh. Lalong-lalo na pagka mahilig ka talaga manood ng movie. Ako, mayroon talagang time na nanonood talaga ng pelikula. Minsan, about biblical themes. Minsan, mga thriller. Minsan, about, for example na lamang, dinosaurs.
May time din nanonood ako ng mga documentaries o kaya naman mga war films, ganun. Depende naman ito sa kung ano yung gusto mong pelikula. Pero dahil ang pinipinpoint natin ay ang pelikula kasi, nakadepende yun. Basta, yun ay kung meron kang natututunan doon sa naturang pelikula na iyong pinapanood. Yung tipo bang hindi ito maituturing na basura. Kaya nga, maganda rin na although we can watch movies at the end of the day, but kumbaga, kailangan natin talaga maging mapamili. Okay? Ngayon, bago tayo sa bantas, gusto kong ipupunto dito na maraming tayong mga pelikula din sa ating bansa na pwede nating mapanood at kung ano man yung matututunan diyan. Halimbawa na lamang kung halimbawa tungkol sa yung mga historical films ng bansa, halimbawa Jose Rizal, na kung saan si Cesar Montano yung gumanap. General Luna. Actually, yung General Luna yung isa sa mga paborito kong mga historical films eh. Goyo, yun, isa rin yan. Ano pa? Yung pelikula tungkol kay Bonifacio rin. Kumbaga, makikita natin kasi na pwede mo itong mai-review ng mabuti. O kaya naman tulad na lamang ng pelikula na Anak, o kaya Dekada 70 tuloy. Dekada 70 o kaya ano pa yung mga iba pang mga pelikula. Basta yun. Yung mga pelikulang yun na pwede nating mapulutan ng aral din naman. Kaya sa puntong ito, <clears throat> excuse me, dadako naman tayo ngayon sa mga bantas. Alam nyo kasi, napakahalaga ng mga bantas, lalong-lalo na pagka gagawa ka ng mga pangungusap o kaya gagawa ng mga panitikan tulad na lamang ng maikling kwento, tula at marami pang iba. Kung mapapansin natin, ito yung mga tamang paggamit din ng mga bantas na talagang kinakailangan na maisagawa at iba pa. Ngayon, <clears throat> ano yung wastong gamit ng gitling? Kung mapapansin nyo, narito mga sumusunod. Una, yun ay kung yung salita ay inuulit, gaya ng inyong pong nakikita ngayon sa screen. Pangalawa, kung ito ay mayroong isahang pantig ng tunog, tulad niyan, tik-tak, clip-clap. Pwede rin sa paggamit ng katinig at patinig, gaya ng inyo pong napapansin.
Bukod dyan, sa bagong tambalan, gaya ng yung mga katagang sirang plaka, balat sibuyas, asal hayop, at pasensya na po sa mga bata diyan sa labas. So please bear with me for this dahil mahalaga tong video lesson natin na to. Okay? Susunod, syempre, yan na, nabanggit ko na yung bagong tambalan. Bukod dyan, pagsulat ng oras, halimbawa, 9 ng umaga o kaya alas 5 ng hapon, mga ganyan ba? Sa kasunod ng de at di, halimbawa, de kahon, de bola, de sukat akalain, marami pang iba. Pwede rin yung termino na ito, na sa kasunod ng de at di, sa apelyido ng babae, pagka ipakita yung apelyido nung siya'y dalaga. Diba? Halimbawa na lamang, yung dalaga at saka yung apelyido ng kanyang asawa. Halimbawa na lamang, let's say, sabihin na lamang natin na, ayan, halimbawa nito, Isabela Escudero, tapos may gitling doon, Manansala. Diba? Siyempre, panaklaw ng panahon, 1896 to 1900, o kaya 1521 to 1898, mga ganyan. So, yan yung mga wastong gamit ng gitling. Siyempre, andyan din yung quit o comma. Ito'y ginagamit sa mga sumusunod. Una, pagsulat ng kumpletong address o direksyon. Yan. Pangalawa, sa bating pambungad at pangwakas ng liham, gaya ng inyo pong nakikita. Tapos, meron din yung paghiwalay ng mga salita o iba pang mga pangusap. Halimbawa, marami ring naidulot na mabuting bunga ang pandemya, kagaya ng pinagtibay ang pagsasamahan ng isang pamilya. Excuse me. Iniisip ang kapakanan ng bawat isa at ilan na lamang ang krimen sa paligid. Yan, mapansin nyo, kumbaga, pansamantalang tigil, kumbaga, paghiwalay ng mga salita. Siyempre, hindi rin nawawala na yung comma o quit ay ginagamit sa pagsulat ng petsa, tulad ng inyong nakikita. Siyempre, paano naman itong tutuldok o colon? Ito ay ginagamit bilang pagsulat sa oras, gaya ng inyong po napapansin. O kaya pwede rin ito pagka, halimbawa, mga Bible verses na lamang tulad lamang ng Acts 1:12, John 3:16, Ephesians 2:8, 2 verse 8 to 9, at marami pang iba. Siyempre, bukod sa tutuldok o colon, andyan din yung gatlang. Ang gatlang ay ginagamit bilang pagpapahayag ng pagkaabala o dili kaya'y pagbabago ng isip. Yan, gaya ng inyong napapansin. Pwede rin to yung tipong walang tiyak na petsa. Yung kumbaga, hindi pa natatapos ang naturang pangyayari at kung ano-ano pa.
Bukod doon sa mga nabanggit, merong tinatawag na panipi. Para saan ito? Kulungin ang tuwirang sinabi ng nagsalita. Halimbawa, ayon kay Mr. Basta, ayon kay Mr. Tapos merong panipi na nakasulat, ayan. O kaya pwedeng, ang wika ay siyang nagpapahayag ng mga kaisipan at mithiin ng isang bayan. Tapos yung pangalan ni Manuel L. Quezon. At yan po ang mga gamit ng bantas at saka may kinalaman din ito sa paksa hinggil sa pelikula. Ngayon, ito ang reminder. Pagdating sa pelikula, halimbawa kung manunod man yan, nakasisiguro ako na marahil ay meron tayong matututunan tungkol dyan. Sa bagay, maganda rin na meron tayong tinatawag na movie review. Kumbaga, wala akong ideya kung ano yung magiging takdang aralin niyan sa iba pang mga schools, ganyan. Pero sigurado ako na mababanggit yan. Okay? Siya nga pala, ito lamang po ang ating paksa sa araw na to. At ang susunod ay ang paksang ito: telebisyon at ekspresyong hudyat ng kaugnayang lohikal. Hanggang dito na lamang po ang ating paksa sa oras na to at nawa ay mayroon tayong natutunan hinggil dyan. At sa puntong yan, pasensya na po kung medyo merong pagkaabala dahil sa mga unexpected na noises sa aking background o kaya minsan yung pagkautal ko minsan. Siya nga pala, maraming salamat po sa inyong pakikinig at nawa sa susunod ay meron na naman tayong mga bagong aralin. So, stay safe sa lahat, mag-aral mabuti.